Hi guys, magandang hapon. So ayan, ulan na siya guys, oh. Kaka-start lang talaga ng ulan. Tapos yung kuryente din, kaka-ano lang din, kakabalik lang din simula kanina. Ilang oras din kami walang kuryente. Hi guys, oh. Hi guys, good morning. Kaya nagluluto ako ng tinapay. So, ayan. Pagkatapos kasi talagang lutuin yan dyan, ilalagay mo talaga dyan sa baga para alam niyo yung mas, yung lolobo gani siya. Si ama na daw yung magtutuloy. Kasi ako doon ako sa loob. Sabi niya ako na yung magtatapos niyang magluto. Baga ako'y doon na daw sa loob. Maganda na ako ng baon ni Ayman. Yan kasi yung babaon niya ni Ayman. Ay, magbaon ng kanin. Yan at saka gulay. Kahapon same din. Tinapay din at gulay. Nagustuhan niya kasi kahapon. Kaya ngayon is ano na. Yun din yung gusto niya na baunin. So, ito na yung nagawa natin tinapay. Ito ulam is patatas mix upo. Isang pirasong upo. Ayan, apat na pirasong tinapay. So, kay Ayman to. So, ito na yung baon nila sa school nila, guys. So, ayan, guys. Ito na lahat. May natira ding apat kay Arin dalawa. Sa Arin, di kasi siya marami kumain. Tapos, pagkatapos ni Ama magluto nito, niluto niya din tong mais na natira kahapon. Binigay niya sa akin yung isa. Tatlo kasi yung natira. Ayan. So, dahil dalawa yung baon ni Arin, so dalawa kakainin daw ni Ama ngayon. So, bibigyan na natin si Ama ng tinapay with ano, curry na gulay. Ayan siya, guys.
Hi guys, good morning. Good morning everyone. Morning here in Nepal. Time check 8:43 ng morning dito. So ayun guys, very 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 sad news guys. Ito yung dahilan kung bakit hindi ako nakapag-upload. At isa din yun sa ano guys na palagi kanin na ano, sumasakit yung ulo ko lagi ba. Siguro dahil sa ano din sa palagi akong bilad sa araw gani. Dahil actually di ba nakapokus ako sa aking taniman gani. Naglilinis-linis ako sa aking taniman. Gumawa ako ng, yung last upload natin nung gumawa ako ng gapangan ng ampalaya. Nung araw din yung guys. Yun yung araw na yun na balita namin na sobrang hindi kami makapaniwala ang lahat. Na totoo yun. Na hindi ko lubos akalain na totoo pala yung ganito no, na kung dati sa YouTube ko lang nakikita, pero ngayon nangyari dito yung parang para sa akin no, ang sakit nun sa part ng asawa sa ating mga babae. So ayoko maiyak kasi ang hirap. Actually mahirap sa atin no, yung wala tayong katuwang gani. Yung lalo na may mga bata gani tayo no. Oh, alam mo yung habang iniisip ko yung side ni Didi, hindi ko talaga hindi ko ma-imagine na paano na si Didi yung ganun gani no, na may mga bata pa siya, may mga anak pa siya, may mga pinapaaral pa siya. So ano na, tapos basta hindi ko ang dami kong tanong guys no. Baga ang hirap sa part na ganito. Kung hindi namin lahat inaakala nung bigla-bigla na lang may balita na ganito. Kasi yung palagi namin na ano dito na balita is nagkakasakit yung sa baga sa side ng pamilya ng husband ko ba. Nagkakasakit sila, nagkalalagnat, nagpapa-check up, punta ng hospital, nagpa-check up, ganun gani. Mga yun yung mga madalas namin naririnig dito. Pero yung ito yung hindi namin inaakala talagang lahat na parang nung nalaman gani yun, yung iba nagtakbuhan papunta doon sa bahay ni Didi. Pati yung biyanan kong babae. So, ito guys, actually, nung araw na yun, nung gumawa ako ng gapangan, huminto ako. Dahil nagpahinga ako. Tapos, si Ama din naman natulog din naman si Ama doon sa bahay nila. Tapos, pero ako noon, hindi naman ako natulog noon. Nag-ano lang ako baga, inaantok, alam niyo yung pag inaantok tayo, pero pag once nakahiga na tayo, hindi na tayo dadalawin ng antok. Yung baga ako, ganon lang ako, nagtingin-tingin lang ako sa cellphone gani. Oh.
Ano, ano lang ako, naghiga lang ako sa kwarto. Nang biglang tumawag yung biyanan kong babae. Sabi niya na ano sa akin na, sabi niya, "Buhari, puntahan mo nga si Baba. Andun si Baba dun sa kapitbahay namin, yung nag-ayos ng yero namin. Andun siya, puntahan mo. Papuntahin mo dito siya, bilisan mo." Sabi niya ganun. Kasi may namatay dito na ano. Hindi ko kasi maklear masyado yung boses ni Amo noon that time. Sabi ko na, ang narinig ko lang, yun nga, puntahan ko si Baba, tawagin ko, tapos pupuntahin ko doon kasi may namatay. Hindi niya sinabi sa akin kung sino yung namatay or saan pupunta, ganun ba. So, hindi ko na clear. So, bago ako pumunta doon, may ano na din pala, yung Chuli Baba pumunta na rin pala doon sa kanya. Para nga, silang dalawa sabay sila pumunta doon. So, yung nang pagka ano nun, mga ilang, siguro mga kalahating oras siguro, tumawag yung husband ko. Yung husband ko na yung nagsabi sa akin na nasaan ako. Sabi ko, andito ako sa bahay. Bakit? Kasi nga, nagpe-prepare na din ako noon ng ano, nagwalis-walis na ako dito sa abuhan ko. Kasi nga, mga time luto na naman. Nandito na ako sa, ano, sa bahay, naglilinis kasi maghanda ako ng lulutuin, ganun. Sabi ko, hindi ka pumunta doon kina Didi. Sabi ko, sinong Didi? Di ang pupuntahan ko. Kasi wala naman akong, ano eh, wala naman kami, ano, hindi pa naman meeting namin. Baga, kasama ko si Didi kada buwan may inaanuhan kami na meeting. Sabi ko, wala namang nasabi din sa akin si Didi na may meeting, ganun. So, bakit ako pupunta doon? Kasi yung asawa niya is namatay, sabi sa akin ng husband ko. Sabi ko, ha? Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Sabi ko ng ganun. Ako, maniwala ako sa'yo. Sabi ko, hindi ba talaga ako naniwala, guys? Kasi imposible yun si ano kasi, si Dai kasi, actually yung pumanaw guys, no? Uncle ng husband ko. Rest in peace sa'yo, Dai. O, di talaga kami lahat makapaniwala nito talaga. Alam niyo yung ngayon pa lang nag-iyakan na kami. Tapos, paano na lang pag dumating yun dito yung katawan nun? Tapos makita namin in personal, sus, Diyos ko. So, yun nga, sabi niya sa akin na gano'n na namatay daw si Dai. Sabi ko nga, huwag ka nga magbiro ng ganyan, hindi maganda yung biro na ganyan. Sabi niya sa akin na, akala mo magbibiro ako ng ganito, ng ganyan.
Sabi ko na, hindi kasi, nung kailan nga lang, inagpansin ko nga lang yung comment ni Dai doon sa TikTok. Kasi si Dai is mahilig siyang mag-ano gani, mahilig din siyang mag-TikTok. Naglalove-love, nag-heart-heart gani siya doon sa mga post namin. Minsan nagko-comment siya doon ng naka-smile, tapos heart, tapos hindi lang naman sa akin nagko-comment din siya. Always din yun. Sa iba pa namin pamilya dito, nagko-comment din siya. Same sila ni Didi, sila mga asawa. And actually si Didi, andito siya sa Nepal, no? And si Dai, nasa Qatar. Oh, yun. Oh, ang buong pangyayari nun guys is nangyari yung araw na yun guys, nung gumawa nga ako ng gapangan ng ampalaya, no? Actually, gabi pa daw yun. Gabi pa daw yun, may tumawag sa kanila na parang ganing, ano, kakaiba. Una tumawag daw kay Didi pero hindi nasagot ni Didi. Tapos tumawag doon sa anak ni Didi na binata, hindi din daw nasagot. Tapos tumawag daw ulit doon sa binata, nasagot daw pero hindi sinabi. Kasi tinanong muna kung sino siya, anak daw siya. Hindi sinabi din, hindi direkta sinabi nung kasama nung ni Dai sa katrabaho, hindi direkta niya sinabi doon sa anak at sa asawa. So, ang ginawa, naghanap siya doon ng, pwede ka bang magbigay sa akin ng ibang number ng ibang tao? Wag lang yung sa inyo, sabi ng ganun. Yun, nagtaka sila, bakit? Bakit ba? Ano bang anong problema? Sabihin mo na yung ganun. So, hindi. Gusto kong makausap yung ibang ano, yung ibang may kapitbahay ba kayo dyan? Ganun ganun. Sabi niya, wala. Kasi madaling araw yun, guys. Madaling araw na alauna. Alauna, tapos yung unang tawag nga, hindi nga nasagot ni Didi tsaka nung anak. Yung alas 4, tumawag ulit ng umaga. Doon na tumawag sa pamangkin ng ni Dai. So, doon na tumawag, doon na direct ang service. Una tumawag siya, tinanong muna kung sino siya. Ano, pamangkin ni, ano, ni uncle, sabi ng ganon. Or binadyo. Binadyo kasi yung tawag nila eh, dito eh, sa uncle nila eh. Pamangkin ako ni Binadyo, sabi niya ganon. Sabi niya, ano, na may sasabihin ako ganon. So, sinabi na na-aksidente daw, ganon. So, hindi makapaniwala. Sabi niya na, ha? Ganon, sabi niya, nag-ano na nung lahat. Nagsianuhan na gani ang lahat na panay contact doon sa tao nung tumawag. So, yung tao talaga yung tumatawag, hindi, yung pag sila dito yung tumawag, hindi makasagot nung tumawag. Dapat siya talaga yung naantay na tumawag dito. So, yun nga kwento daw na na-aksidente daw.
Na-aksidente daw si Dai. Baga, yung trabaho kasi ni Dai doon sa Qatar is construction siya. So, may nag-ano daw siya ba? Ano na gani daw, baga time, ano na gani, baga duty ba? Duty, it means yung ganing off na niya. Diba sa isang buwan tayo, pag nagtrabaho tayo, sa isang buwan, may off kami, baga sa amin, sa Malaysia. Sa isang buwan namin, may 2 days kami na off. Na parang ano lang ba? So, yun nga, ano daw, <clears throat> pagkatapos daw ng trabaho ni Dai, nagbihis na daw siya. Nakabihis na daw siya, guys. Tapos ang ginawa doon, ano na, pagkatapos siya daw magbihis, naglagay daw siya ng carpet sa baba para daw magpahinga muna. Kasi nga, kakatapos lang din ng trabaho at saka magpahinga muna siya, cellphone muna, ganun, bago siya aalis. Actually, aalis siya nung araw daw na yun. Kasi daw, mamimili daw siya ng kaunti-konti, gani. Para pasalubong niya dito. And actually, si Dai, guys, yung pinakasakit pa doon na part is si Dai is pauwi na dito talaga dapat. Mga ilang buwan na din, man na lang din, pauwi na siya dito. Baga, naghahanda na daw siya ng paunti-unti ng mga pasalubong ng para kay Didi, para sa mga anak niya, gani. Yung ganun ba? Sobrang sakit nun, guys. Oh. So guys, ano muna, hindi ko muna ito itutuloy yung kwento natin, no? Mamaya po ulit. Kasi, mga alas 9 na. Bihisan ko muna si Aren at para makapasok na rin siya sa school. So, yung ano dito mamaya, itutuloy ko yung kwento mamaya, guys, ha? Mamayang hapon. Oh, kung hindi maubos yung wifi natin kasi yung wifi kahapon tumawag din sa atin, ano na daw, kailangan na daw ng magbayad ng wifi. So, sana wag muna niya nilang i-cut ngayon. So, yun guys, hanggang dito na lang muna. Mamaya po ulit. Bye-bye po everyone. God bless us all. Thank you so much. Thank you for watching po, guys. And bye-bye po.